Ayan, yung, ito yung gumiba na building. Ayan po. Grabe po talaga yung lakas ng Wala, anong nangyari sa kwarto namin? Mga kabady, oh. Tignan nyo, naglaglagan yung mga gamit namin. Nasa taas ito. Buti yung iba hindi nalaglag. Grabe, talagang sobrang lakas po talaga ng earthquake kanina. Yan oh, nasa trabaho kanina. Bago magsimula yung, yung pagyanig, yung lindol. Yan, naglaglagan po yung mga gamit ko. Yung mga upuan, nagbabaliktad-baliktad sila. Sobrang lakas po talaga ng, ng lindol, oh. Hindi ko akalain na mangyari na ganito. Bagsakan yung mga gamit namin. Oh, sobrang lakas talaga ng... Yan, nagano to. Buti ito yung hindi na nalaglag sa baba. Tanggal-tanggalan lang sila. Yung mga sapatos ko. Tanggal yung mga ano nila, yung pinto lang nila. Nalaglag yung mga kahon sa taas. Grabe naman yung... Sobrang lakas po kasi talaga nung earthquake na yun. Yung lindol na yun mga kabady. Talagang kanina sa trabaho namin, nagsilabasan muna kami para para safe kami. Yan o, pati yung mga sombrero. Nalaglag na lahat. Yan, mga upuan. Ano, kakauwi ko lang kasi sa trabaho kanina. seven seven fifty-eight A M mga kabady, nagsimula yan. Nasa trabaho na ako. Tapos, lumabas kami sa trabaho. Yan, naglalaglagan yung mga gamit namin sa taas. Nasa taas pa yung mga gamit na yun. Pati mga kahon, nalaglag. Nandito sa taas kasi yung mga kahon na to mga kabady. Tapos yung mga bag, nasa taas din sila. Laglagan. Sobrang lakas talaga. Buti nga po matibay itong building na to. Di tulad nung iba. Talagang nagiba yung mga building dito. Laglagan ang mga gamit ko.
Mga sombrero. Palagay dito yun. Pinatong ko lang dito yung mga sombrero ko na yan. Naglaglagan sila. Sobrang lakas po talaga nung, nung pagyanig na yun. Talagang matutumba lahat ng mga gamit dito. Buti yung iba hindi na ano, gaanong na nahulog yung ibang gamit namin. Yan mga kabady. Grabe yung mga gamit. Di ko akalain na mangyayari na ganun. Kakauwi ko lang sa trabaho. Ha. Pagtingin ko, pagbukas ko ng pinto, ganun na nangyari sa kwarto namin. Talagang naghulugan sa sobrang lakas ng lindol na yun. Ayun mga kabady, ah, pag uwi ko dito, ganun nangyari sa mga gamit namin dito. Talagang nagsigulugan talaga yung mga bag dun sa taas. Tapos yung mga, eto, mga upuan namin, natumbahan. Nagsintumbahan. Grabe yung pagyanig talaga. seven point five mga kabady, yun talagang pinakamalakas na. Unang first time ko po na mangyari dito sa Taiwan. Talagang sobrang lakas po. Ang una po, ah, nangyari po ito mga kabady, nasa trabaho na ako. Alas otso po yung pasok ko, eight A M. Wala pa sa oras na trabaho, seven fifty-eight A M. Ayun, talagang nagsimula na yung pagyanig. Yung mga galaw-galaw ng mga crane sa taas ng aming, aming company mga kabady, sa trabaho namin. Gumagalaw-galaw yung mga crane, yung mga machine talagang ah, nag ano-ano. Kaya dali-dali kaming tumakbo sa, sa labas para maging safe kami. Grabe talaga. Buti tumigil din kaagad. Hindi ganong nagtagal. Pero matagal pa rin yung mga kabady. Nasa dal-, isa o dalawang minuto. Grabe. Talagang first time mga kabady. Siguro kung sana hindi naman mangyari. Mga kabady, grabe talaga yung ano na yan, earthquake. Talagang yung mga building po dito. Mga ilang building nasa news na nakita ko. Talagang tumba po lahat yung mga building. Mga giba po lahat. Sana wala pong mga Pinoy na nakasama dun sa aksidente na yun. Talagang, mga kabady, ah, papakita ko sa inyo yung mga Grabe, ang hirap nun. Kung ikaw nasa sitwasyon nun, talagang ayan o mga kabady, ito yung isa. Ayan o, building po yan eh. Talagang giba yung tumba talaga siya. Grabe mga kabady. Papakita ko pa po yung isa. Marami po talaga yan oh. Grabe yung mga building na nagiba. Kasi tumbaan. Siguro matagal na itong mga building na to. Hmm? Grabe mga kabady. Buti malayo yung sentro, yung pinakasentro ng ano na to. Yan oh. Tapos yung mga kinapaparayan na yan, mga sinenya sa amin. Ayan o, yung mga gamit nila sa loob, talagang nagsintumbaan, ayan o. Naglaglagan din sa loob nila ng bahay. Grabe talaga yung pagyanig ng ano na yan mga kabady. Yung lindol na yun, talagang nakakatakot kung nasa nandun ka sa sitwasyon na yan. Yan o. Yan pa yung mga ibang nasa ano yan, nakikita ko sa mga TikTok, ayan o. Grabe mga kabady. Yan ang mga balita, yung mga giba na bahay. Ito pa mga kabady oh. Yan mga Pinoy po yan mga kabady. Talagang makikita mo yung ano nila oh, yung dorm nila. Gumagalaw-galaw po talaga. Talagang kuha-kuha po sa ano nila oh. Yan po yung pinaka-dorm na mga babae po yan mga kabady. Talagang gumagalaw po yung sa lakas ng yanig ng lindol na yun. No, pati yung maleta. Talagang gumagalaw mga kabady. Sobrang lakas po talaga. Sana hindi na maulit to mga kabady. Yan o, yung mga gamit-gamit nila sa loob. Yan, sa company to mga kabady. Oh, talagang. Ayan o, daming nasira oh. Ayan mga kabady, kung nakikita nyo. At yung mga nasa balita, talagang grabe yung mga nasira oh. Grabe. Pagtingin ko talaga sa social media mga kabady, ang daming talaga. Ayan, ito pa mga kabady, mga Pinoy to. Ayan, makikita nyo. Ayan o, nasa ibaba sila. Sa ibaba yata sila ng mesa. Ayan mga kabady oh.
Ayun o, sumisigaw sila. Ayun o mga kabady, oh, sumisigaw sila. Kawawa yung mga O F W dito sa Taiwan. Talagang naramdaman nila yung pinakamalakas na lindol dito. Ayun o, umiiyak sila mga kabady sa sobrang lakas ng lindol dito. Ayan mga kabady, ito naman yung nasa train sila oh. Hmm, lakas oh. Grabe po yung talagang mga ano dito sa Taiwan. Yung pagyanig talaga, sobrang lakas. Ayan oh, ito yun naman yung ano, yung tulay mga kabady. Talagang gumagalaw yung tulay oh. Kala mo talaga mabubuhal na oh. Yung mga, ayan, yung tulay ng train. Yan po mga kabady. Oh. Talagang nakakatakot eh. Yan naman yung, ayan, yung isang building na gumiba. Ayan oh. Grabe po talaga yung nangyari dito ngayon. Talagang giba po yung mga, ay, may na ano, na naulog. Hala. Ayan oh. Ah! Grabe mga kabady, tignan nyo. Sobrang lakas. Oh. Kakatakot na yung lindol na yan. Ay, mga tulay mga kabady, tignan nyo po. Oh. Grabe, sa sobrang lakas ng pagyanig na yan, talagang oh. Kawawa yung mga taong ano, yung mga nasugatan. Ito mga kabady, mga Pinoy po yan, no? Talagang nasa ilalim na lang sila ng mesa. Oh. Talagang yan, oh, nagsiktakbuhan sila mga kabady. Tingnan nyo, kung nakikita nyo sa cellphone ko, ayan. Grabe.
Ang lakas na sa production.
Ayan, oh. Kung nandito kayo sa sitwasyon namin mga kabady, talagang ayan, ulitin natin.
Oh my God! Uy, labas tayo!
Ayan na mga kabady, oh, nasa ilalim sila.
Labas tayo, labas tayo! Oh my God!
Oh. Talaga yung mga Pinay, mga Pinay po yan mga kabady, mga Pinoy, O F W. Talagang nagkagulo sila, nagulat sila sa lakas ng lindol na yun, no? Grabe. Ito naman mga kabady, earthquake. Ito naman mga kabady, oh, naglandslide yung sa bundok, ayan, no? Grabe talaga yung earthquake. Oh. Naglandslide sa bundok. Sobrang lakas po talaga nung... Sana yung mga Pinoy dito, yung mga... Ayan. Grabe itong building na to mga kabady, talagang giba siya. Tumba talaga yung pinakadulo niya. Yan, no? Akalain nyo mga kabady, makakabuhal siya ng building na ganito kalaki. Sa sobrang lakas talaga ng pagyanig na yun. Hindi namin nakalain na mangyayari dito yun. Sana po hindi na maulit. Sobrang lakas nun. Eto pa mga kabady, oh. Yung talagang company nila eh talagang gumagalaw po. Sobrang lakas talaga po ng, ayan oh, seven point four mga kabady, oh. Nakikita niyo po ba? seven point four yung pinaka, ayan oh. Yung pinakagitna niya po nasa bandang Hualien. Hualien, Taiwan mga kabady. Doon gumiba talaga yung yung mga building doon. Grabe po, sobrang lakas talaga nung ano na yun mga kabady. Ayun, oh, habang pinapanood ko yung mga dito sa TikTok, oh. Grabe, napakaraming ayun oh, mga kabady, gumagalaw talaga yung mga sasakyan nila. Sobrang lakas.
Okay, mga Pinay, mga kabady, tingnan nyo po. Talagang lumabas sila sa company nila para safe sila. Grabe po. Ayan mga kabady, kung nakikita nyo may sinaklolohan sila. Oh. Ayan, yung, ito yung gumiba na building. Ayan po. Oh. Grabe po talaga yung lakas ng ayan, siguradong masusugatan sila dito sa paggiba ng building na to mga kabady. Grabe po, nakakatakot yung nangyari ngayon dito. Sana po hindi na po maulit sa mga O F W dito na kawawa po talaga kami kapag talagang nangyari na naman ulit yun. Pray lang po yung katapat nitong ano na to. Hindi po natin inaasahan na mangyayari itong ganitong sakuna mga kabady. Talagang dalangin lang po na hindi na po talaga maulit ito. Grabe. Dito lang, pagdating ko dito mga kabady, talagang yung mga gamit ko. Mga gamit namin dito, nagbagsakan dito sa taas. Grabe po. Sana po di na po maulit. Kinapaparayan yung mga gamit po nila doon. Talagang bagsakan po eh. Kasi mga pamilya namin doon mga kabady sa Pilipinas, nag-aalala sila. Nakamusta kami kung ano nangyari. Kung okay lang po ba kami. Sabi ko okay naman po kami kasi malayo naman dito yun, pero malakas pa rin po talaga yung ano na yun, yung lindol po na yun mga kabady. Di po namin inaasahan na mangyayari sa amin dito yun. First time ko po talaga mangyari dito yun. Tagal ko na po dito sa Taiwan, six years na po ako. Ngayon lang po talaga yung pinakamalakas na earthquake dito na nangyari mga kabady. Sobrang lakas talaga, lumabas po kami sa sa company namin. Lahat po ng nagtatrabaho doon, talagang dali-dali po kami tumakbo para maging safe po kami, para kung sakaling may magano yung building na yun, nasa labas po kami para safe po lahat. Kaya sa mga O F W, kung may mangyari man na gano'n, labas na po kayo kaagad para walang mangyari po sa atin na masama. Tulad nitong nangyari na to. Talagang hirap.
Hirap magano. Di natin alam na ganun mangyayari. Darating na lang yung sakunang ganyan mga kabady. Yan mga kabady, ah, mag-ingat po tayo palagi. Pray po tayo palagi para hindi na mangyari yung mga ganung sakuna. Lalo na tayong lahat dito. Dito sa mundong ito. Sana hindi na mangyari yung ganung sakuna. Para maging safe po tayo palagi. Walang mangyari sa atin. Kawawa po tayo pag ganung mangyari sa atin. Tapos, may balita-balita pa po. Yung earthquake na yun, may kasunod pa daw po na tsunami. Sa Pilipinas daw po yung tsunami na yun. Sana hindi po mangyari yung mga ganun. Wala na pong kasunod yan. Sobrang hirap po sa atin yan. Ito. Nag-tsunami ano, warning dito po. Tsunami warning sa Pilipinas. Nag-warning ng tsunami sa Pilipinas mga kabady. Sana hindi po mangyari na ganun. Pray lang po tayo para wala pong mangyari sa atin. Sana wala na pong darating na ganong sakuna.
Ito yung oras nung nagsimula yung earthquake. seven fifty-eight, nag-alarm sa cellphone. Ayan.
Grabe, sobrang lakas po talaga nung ano na yun. Di namin naasahan na mangyayari yun. Talagang kabado po kami kanina. Sobrang lakas. Talagang gumagalaw po ang katawan mo mga kabady. Na mahihilo ka po talaga sa sobrang lakas ng lindol na yun. Sana po hindi na po maulit yun. Panginoon na bahala sa atin na sana wala na pong mangyari na ganong sakuna. Hindi naman po, hindi naman po gaano mainit dito. Sakto lang po yung init. Pero ganun yung nangyari. Sobrang lakas po talaga nung ano na yun, lindol na yun. Hindi, hindi po natin mamalayan na mangyayari sa atin yun. Grabe. Sobrang hirap kapag lalo na yung building na nagiba mga kabady, isipin mo po yun.
Gumiba siya dahil dun sa lakas ng pagyanig ng lindol na yun. Sobrang lakas. seven point four, yung pinakamalakas dito, seven point five, yung pinaka yung center nung talagang lindol na yun. Grabe po. Sobrang nakakatakot. Hindi namin mamalayan na mangyari na gano'n. Nasa company po kami nun nung nangyari yun mga kabady. Kung nakita niyo po yung mga nasa video mga kabady, talagang yung mga O F W dito talagang natakot talaga. Sumisigaw, may umiiyak, siktakbuhan, hindi alam kung anong gagawin nila. Na talagang kapag nangyari yung mga ganong kalakas, talagang hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Kailangan maging kampante ka lang dapat. Magtago ka sa pinaka, kung ano man yung pinaka-safe na lugar. Doon ka magtago. Yung mga kabady, ah, susunod nito, ah, gagawin ko mga kabady, yung mga kailangan ko ng mga gamit, mga passport, mga I D, ayan, mga kailangan ko. Kung sakali man, sana wag naman po kung mangyari yun. Naka-ready na po ako. Naka-ready na po yung gamit natin. Kung may sakaling may mangyari naman na kung ano naman yung kas-, wala naman po sanang kasunod yan, sana. Wala na po mangyari na ganun. Hindi na po maulit tong ganitong sakuna na to mga kabady. Sobrang hirap. Talagang nakakatakot talaga. Kung naranasan niyo yung mga kabady, talagang hihiyak kayo sa sobrang takot. Ayun mga kabady, ah, maraming maraming salamat po. Na-update ko lang po kayo sa nangyari dito sa Taiwan. Kung anong nangyari. Tignan, nakita niyo naman po siguro dito sa kwarto pa lang namin, talagang yung mga gamit namin eh nagsiglaglagan. Gawa nung lakas nung yanig na yun, nung lindol na yun mga kabady. Grabe po. Di namin naasahan na mangyari yun. Ayun mga kabady, maraming maraming salamat po sa patuloy na nanonood sa amin. At maraming maraming salamat din po sa mga nag-aalala po sa amin, sa mga team tanim dito, mga O F W dito. Maraming maraming salamat po at sa pagpipray nyo po sa amin.
Maraming maraming salamat po. Sana po wala pong mga ibang mga O F W na nasaktan dito. Sana naging sana okay lahat sila. Mga kabady, mahirap kung nasaktan man sila. Talagang ang hirap sa kanila. Lalo na sa pamilya nila na nag-aalala sa kanila. Ayun mga kabady, maraming maraming salamat po at sa pag-aalala niyo sa amin dito sa bansang Taiwan. Okay naman po kami, wala pa naman kaming nababalitaan na mga O F W na nas-, nasugatan o ano man. Wala pa naman po. Sana wala naman po nasaktan sa kanila dito sa bansang Taiwan. Maraming maraming salamat po mga kabady. Ah, sa susunod na lang po ulit. Ah, paalam po. Sobrang ano po talaga. Hindi ako makapaniwala na mangyayari yun. Grabe, sobrang lakas. First time ko po dito sa Taiwan. Paalam po. Ingat po kayo palagi at lagi po tayong magpray mga kabady sa kaligtasan natin. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po kayo palagi. Lagi po kayong mag-ingat. Ayan. Ulit-ulitin ko po, mag-ingat po kayo palagi. Maraming maraming salamat po. Paalam po. Sa sunod po ulit. Ah, kapag okay-okay na po dito, ah, magpipising na po tayo. Paalam po.